Hi, Doming. Doming. Andini man din ako. Ay oh, sa swimming pool ng kalabaw. Doming, inihintay na kita dito, tayo maglulubluban, Doming. Ay oh, Doming. Bilisan mo na, lintia ka, Doming. Siputin mo ako, Doming. Ay oh, magsiswimming tayo, Doming. Para tayong kalabaw na naglulubluban, Doming. Doming, yung aking kalabaw, Doming, hahanapin ko, Doming. At talagang, Doming, miss na kita, Doming. Oh, kagaling ko, Doming, magsayaw-sayaw. Oh, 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 linti ka, Doming. Pag hindi ka dumating, Doming, pupuntang kita sa inyo, Doming. Linti ka, kakagatin kita ng aking ngipin. Ako'y pinaaasa mong linti ka. Ay talaga, Doming. Baka naririyan ka lang, Doming. Hinihintay pa naman kita, Doming, oh. Ang kalabaw natin, Doming. Doming. Asan ka na, Doming? Doming. Doming. Miss na kita, lintia ka. Doming. Ang layo na nang naabot ko, Doming. Pag hindi ka dumating, Doming, sasakalin na kita. Napapagod na ako sa iyo dito sa kabundukan. Sabi mo dito tayo magkikita. Ay, oh, Doming. Ay! Doming! Ang laki, Doming, ng aking hinaharap. Doming, oh. Ang kalabaw ko, Doming. Doming, oh. Ang kalabaw ko, Doming. Tingnan mo, Doming. Psst. Psst. Doming. Ito, Doming, oh. Bago na yung bag ko, Doming. Nakabili na rin ako, Doming. Kasi, ito na yung pinadala mo sa akin. Doming. Wala ka pa pero pinapawisan na ako. Lalo kung nandito ka na, Doming. Doming. Pumunta ka na kasi dito, Doming, sa ulahan ng kalabaw. Kasi namimiss na kita. Doming. Magpakita ka na, Doming. Nagkakalas na ako ng tali ng kalabaw ko, Doming. Lintia ka. Psst. Doming. Nag-iintay na ako sa iyo.
Doming, namimiss ko na ang imong katoy, ang imong binalbag. Doming, nahihirapan na ako, magpakita ka na sa akin. Andito ako, Doming, oh. Doming, bilis na, hiwit na ang aking bra. Ay, oh. Ay, pag hindi ka pa naman na in love sa akin, lintia ka. Ay, mapapagsakal na kita. Huh? Doming, I miss you. Eh, darating na yan. Doming, punta ka na dito, Doming, sa ulahan. Andito lang naman ako, Doming. Ay, oh. Nagpapastor ako, lintia ka. Kanina-kanina pa ako, hindi ka man laang dumarating. Nabura na yung aking, yung lipstick ko napunta na din, eh, Doming. Ano ka ba, Doming? Lintia ka, Doming. Bilisan mo, Doming. Doming, bilis! Ready, ready na ako. Doming, I miss you, I love you, Doming.